Nakakaputi pala sa labas, ano? Ayun. Nakakaputi pala sa labas ng ano, ng school. Nasa, nasa gitna ka ng araw. Ito ang puti ko pala sa araw. Pauwi na nga po kami ng bukid. Ano yan? Ano yan, ma?
Si Bona. I'm so very busy.
Kami din. Apartment daw, for rent oh. Uwi muna kami sa bukid at titingnan namin yung bakod ni nanay na inalis na nga niya. Inunahan na kami. Mas okay na daw yung matanggal na nila yung kanila. Tapos yung sa amin nga, eh, tinatanong kami saan ilalagay yung mga gamit namin ng mga drum, batya, gano'n, timba. Sabi namin eh, uuwi kami. Ngayon nga, Sabado. <clears throat> Kaya, tara, alamin natin guys. Layo, di ba?
Parang lumigsi yung ano na. Trese?
Hmm, tres na lang idadagdag mo ah.
Nasaan?
Ayan ah, sukli ah.
Oh, yun pala. Ito ba? Ay, hindi ako nakahingi sa sabaw ng sinigang.
Yan mo.
Hindi ko
Lapit na tayo sa bukid.
Mamaya.
Ayan, malapit na kami sa katotohanan. Hmm, layo, di ba?
May yelo nga pala si Tita Nene.
Aba, ewan ko ba sa'yo? Hmm.
Hmm,
Nakakaputi pala yung sinag ng araw.
Hmm.
Hmm, puti ng braso ko, oh. Ayun, ang amin yung layo pa. Hmm. Biruin mo, trabaho, trabaho, trabaho lang. Tapos,
Trabaho. Hindi ka na makaano sa bahay, eh, trabaho, trabaho lang.
puro trabaho, trabaho. Paano ka pa uuwi dyan, oh? Eh, di sa weekend na lang. Pagkatapos ng trabaho, oh, doon na, pipirmi na sa feeding. Oh, magwawalis-walis ng unti. Tapos, tulugan na. Bihira na makakain sa gabi. Kasi pagod na rin. Ayan, oh. Ngayon, uuwi kami. Titingnan namin yung
Ay, tinabasan na yun.
yung um, yung bakod nga, sabi ni nanay, natanggal na niya. Tapos yun, yung doon, yung napaka sukal doon ay natabasan na, oh. Ah, gumagawa ng uling doon. Kaya nagputol ng kahoy. Ayan. Oh, wala na siyang bakod. Halaman na lang. <clears throat> Ito yung amin. Hindi pa namin yung natatanggal. Saka namin tatanggalin yan.